Ayan, what's up dribblers at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Sa video ito, tatalakayin lang po natin etong hindi magandang pagkatalo ng ating Gilas Pilipinas. Well, pero sila pa rin naman yung pinakamagandang record na tinala sa buong Asia sa mga naglaro kahapon mga shooters. Ano pa nga ba ang magiging strategy Coach Chot Reyes pagdating dito sa dalawa nating natitirang laban against sa Angola at sa Italia? Yan po yung ating tatalakayin at pag-uusapan sa video ito. Pero bago yan, ha, makikiusap po ako mga shooters. Baka bago lang po kayo at napadaan sa ating YouTube channel. Please, pakihit naman yung like, yung subscribe button. Papindot na rin po ng notification bell para lagi po tayong updated sa ating mga Gilas Pilipinas video. Mga shooters, bago po natin talakayin, ako po may tanong dito sa ating magiting na Coach Chot Reyes. Bakit hindi masyadong nagamit yung kanyang paboritong si Kiefer Ravena? Gayong maganda ang inilaro dahil hindi pinagbigyan. Pinaglaro lang ito ng 8 minutes mga shooters, nagkaroon ng 2 points. Gusto ko yung naging hustle ni Kiefer Ravena dun eh. Yung atake niya, no? Maganda yung atake niya, mga drop pass niya dito kay AJ Edu, kay June Mar Fajardo at kay Japeth Aguilar. So maganda yung mga nagiging ginagawa niyang play. No? At may gusto siyang patunayan, ha, mga shooters, matapos siyang mabudyan, may gusto siyang patunayan. Pero hindi na nga nakabalik. Pinagbigyan lang ng 8 minutes yung Kiefer Ravena. Diba? So isa pa mga shooters, no? Isa pang tanong, bakit hindi nakapaglaro din si Rhenz Abando? Nakuha na niya ang kanyang kumpiyansa, mga shooters. Nakuha niya na yung kanyang kumpiyansa matapos mag-dunk sa first half. Kaso hindi na rin pinaglaro yung isang Rhenz Abando. Di ba? So nakakapanghinayang kasi yung Rhenz Abando binigyan ng 4 na minutong paglalaro, may 2 points, 0 rebounds. So, si Rhenz Abando, 4 na minuto lang ginamit at pinaglaro. Isa pang tanong mga shooters, bakit hindi tumawag ng timeout si Coach Chot Reyes nung na-fouled out si Jordan Clarkson para ma-regroup, no, yung kupunan? Laban nga dito kay Karl Anthony Towns, di ba? Bakit hindi po tumawag ng timeout si Coach Chot Reyes? Di ba? Ano gagawin play para ang ano pa sana ron, purpose po sana ron, no, ma-regroup sila, makapagawa ng bagong play at kung sino talaga yung go-to guy na aasahan dun sa loob mga shooters. Pero hindi po ginawa eh. Hindi po ginawa. At isa pa, last mga shooters ha, sana, i-request naman to, request ko kay Coach Chot Reyes, sana more design play para kay June Mar Fajardo sa kanyang Oh, kaya niyang makipagsabayan eh. Kaya niya makipagsabayan kahit kay Karl Anthony Towns, di ba? So kaya ni June Mar Fajardo. So ako, nire-request natin na sana magkaroon pa ng more design play for June Mar Fajardo. At isa pang nakakapagtaka rito mga shooters, sa mga ganitong situation, no? Yung katulad ng pagpaldo ni Jordan Clarkson at yung mga ganong klaseng laruan, ako may tiwala ako nakakayanin ng isang CJ Perez na sumalaksak sa ilalim dahil athletic po ito eh, yung CJ Perez, nakakapanghinayang at hindi nagamit. Diba? Hindi po nagamit. 0 minutes po yung CJ Perez. 0 minutes, hindi po nagamit. Halos nabangko po yung isang CJ Perez dyan. At higit sa lahat mga shooters, ako may tanong na alam to ng mga coaches sa FIBA, no, yung mga nagko-coach. Bakit hindi man lang ginamit ng coach yung coaches challenge, lalo na doon sa mga tawag kay Clarkson na foul? Di ba may coaches challenge eh? Sana tinawag. Eh, sana challenge nila yung mga referee, yung mga nakaupo doon sa committee, di ba? Challenge nila yung mga shooters. No, meron pong ganun eh. Hindi po ginamit ni Coach Chot Reyes. So titingnan po natin yung statistic ng mga manlalaro natin na kung sino nga ba yung kumana dyan, di ba? So ito na nga yung sinasabi ko mga shooters na pwede maging advantage na gamitin ni Coach Chot Reyes na bago niyang strategy. Since hindi niya ginamit ito si Kai Sotto, binigyan niya lang ng 2 minutes na playing itong si Kai Sotto, di ba? So binigyan niya rin si CJ Perez na halos parehas na to, bangkuan sila ni Kai Sotto at saka ito si CJ Perez kasi dahil si Kai Sotto nakapaglaro lang po ng 2 minutes at si CJ Perez 0 minutes. So almost bangko yan. Yung Rhenz Abando mayroong 4 na minuto. Diba? Yung Kiefer Ravena na, ako nagagandahan ako sa ginawa niya kagabi na hustle play eh. Yung Kiefer Ravena may 8 minutong paglalaro. So baka may gustong patunayan si Kiefer dito, pagbigyan natin. Ipakita niya yung kanyang kakayahan. Kung talagang karapat dapat siya diyan. So ipakita niya po yan. So baka yan po yung gustong mangyari ni Kiefer Ravena kagabi. Diba nakita niyo po yung pag-save niya ng bola papunta kay Jordan Clarkson sa isang slam dunk na ginawa ni Jordan Clarkson. So maganda po para sa akin yun na pwede siyang makipagpalitan talaga ng ano, na makipagbasagan ng mukha doon sa floor para patunayan yung kanyang nakarapat dapat siya dito. 'Di ba mga shooters? May gustong patunayan yung Kiefer Ravena rito mga shooters. 'Di ba? Ulitin po natin ha, sa statistic nila. Si Jordan Clarkson may 35 minutes playing time, no, with 28 points, 7 rebounds. June Mar Fajardo 29 minutes playing time, 16 points, 7 rebounds. Dwight Ramos 34 minutes playing time, 13 points and 6 rebounds. So tatlong player lang mga shooters ang pumasok sa double digit scoring.
Tatlong player lang ito. Pero kung ito, may gumawa dito ng mga limang player na pumasok sa double digit scoring, baka nanalo ang Pilipinas dito eh. 'Di ba? Kung binigyan ng kumpiyansa yung ibang player, katulad ni Jamie Malonzo, mga shooters, 15 minutes pinaglaro, pero hindi nakashoot, pero may 2 rebounds. Yung CJ Perez, wala talagang minuto. 'Di ba? So, ako sa tingin ko dapat pagbigyan si Kai Sotto rito sa susunod na laro. No? Pakita ni Kai Sotto na karapat dapat din siya dyan. Diba? Roger Ray Pogoy, 19 minutes playing time, 6 points, 4 rebound. Scottie Thompson, 20 minutes playing time, 5 points, 1 rebound. Yun ang nakakapagtaka, mga shooters. Yung Scottie Thompson, nasanay ka sa PBA na gumagawa ng 11 rebounds, 13 rebounds, 10 rebounds, 9 rebounds dito kagabi. Sa loob ng 20 minutong paglalaro niya, meron siyang 5 points, 1 rebound. So nawawala po yung rebounding ni Scottie Thompson dito. Pagdating naman po kay Japeth Aguilar, 8 minutes, 2 points, 1 rebound. Ang nakakapanghinayang, hindi na naibalik yung Rhenz Abando na may 4 minutes lang, 2 points, 0 rebounds. Hindi nabigyan ng pagkakataon. Hindi nabigyan ng chance ang maipakita yung kanyang talento rito. Diba? So yun yung ating pinanghihinayangan, mga shooters. Dahil alam natin eh, itong Japeth Aguilar, Karl Anthony Towns, kaya pong makipagbabagan, kaya makipagsabayan ng iba nating player. Pero, no, dahil siguro, ito naman yung sa akin dito, sa ganang akin, kaya hindi napagbigyan na yung Kai Sotto dahil sa dalawang magkasunod na foul na binigay. At yung AJ Edu na first five, maganda ang inilaro. Di ba? Pero still, mga shooters, napakaraming tanong. Napakarami pong tanong. Nanghihinayang tayo. Alam natin, malungkot tayo sa pagkatalo natin. 87-81, 6-point lead lang po sana to eh. Kayang-kaya po ito. Diba? Kahit na nag-graduate pa, itong si Jordan Clarkson. Diba? Kayang-kaya po nating talunin ito eh. And hopefully, kayanin po natin itong dalawang makakalaban natin sa susunod, yung Italy. At hopefully, kayang ma-maintain ni June Mar Fajardo yung naging laro nila against dito sa Dominican Republic at ni Dwight Ramos para mapakita nila dito kay President BBM, no? Para hindi masayang yung kanyang pagpunta diyan. Yung 87-81 win ng Dominican Republic, ibawi po nila against Angola at sa Italia. Maraming pong salamat sa inyong panonood. Ingat and God bless everyone. At yun, Laban Pilipinas, puso!